Si Bobby po ay sasayaw dance lang. Kanya-kanya na po silang pindot sa speaker na wala na po yung tugtog. Ayan po, ngayon po ay nandito po yung mga bata. Ayan po, nandito po sila Bobby, si Andres, may mga kalaro po si Teo. Kanina pa po sila naglalaro dito. Ang mga tito at tita naman po ay nasa fish pond. <laughs> Kanina pa po sila dito naglalaro. Kaya si Teo po ay tuwang-tuwa na naman. Ay! Bobby! <laughs> Si Bobby din po ay naglalaro din. <laughs> Bobby! Let's go na daw, dun na doon. Let's go na daw, dun. <laughs> Oh, <laughs> si Bobby po ay sasayaw dance lang. <laughs> Oh. <laughs> Ay.
Dance, dance.
Dance. Ikaw ay, marunong ka mag-dance?
Dance lagi. Oh.
<laughs>
January, February.
Oh, unahan, wag niyo na pipindutin. Okay ka lang ay. Si Ay din po ay kagigising lang din. Mahaba po ang tulog ni Ay. Ito po yung dalawa yung kanina pang makulit. <laughs> T-Rex.
Red T-Rex.
Red T-Rex. Very good naman.
And red head.
Red head. What is the color of the duck?
And red head.
Red hair. Very good.
Then
Achak. <laughs> <laughs> Kanya-kanya na po silang pindot. <laughs> Kanya-kanya na po silang pindot sa speaker na wala na po yung tugtog. <laughs> Ako na magano para may music. O na, hayaan nyo na yan. Okay. O na, ayan na.
Oh, sayaw na.
No, no. Oh.
Ala.
I've got a great big tummy like a capital D. D. I've got a great big tummy like a capital D. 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 D, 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 D.
Oh, si Ayi, dance si Ayi. Ay, si Bobby, dance natin. Si Bitchy Spider.
H E H E H E H E. E is just a word with an H and an E.
<laughs>
If you spell it with
Oh, Spider-Man! <laughs>
H E H E H E H E H.
Ayan po, napagod na po yung mga bata sa kasasayaw. Huwag ka na. Ay, baka ikay mahulog. Ay, careful. <laughs> Si Bobby po yung nagkakamot na ng ulo niya. Nag-stress na si Teo, si Bobby. Napapagod? Ha? <laughs> Oops! Mabunggo mo si Bobby.
Tahimik po si Teo pag may music. <laughs> Smile daw, smile. <laughs> Nasa... Uy, galing. Wow.
Yan guys, at kami po nandito ngayon sa Duungan. May mga kararating lang po ng mga bangka galing laot. Ayan po, titignan po natin yung mga nahuli nilang isda.
Kung marami.
Sakto tayo napadaan.
Kaya nga sakto naman po kami ni Milot ay napadaan kami. Ayun po. Doon naman po sa kabila ay nagsilakihan na po yung kanilang ano, lettuce na tanim. Ayan po. Lettuce daw po yata yun, sabi nila Milot. Dito po ay merong malaking isda.
Ano tawag dito, may loves? Tulingan?
Hindi. Yan yung sinasabi nila Junjun na mga skipjack. Sinasabi pa naman ni Junjun.
Talagang sariwang sariwa.
Yan yung mga target lock ni Junjun, mga skipjack.
Pinaparada. Dito daw muna pinaparada yung mga bangka, sabi ni Papa, at malakas ang alon sa dagat.
Kaya pala minsan nagtataka ako, minsan kakaunti, minsan madami. Yan pala ay pag high tide siguro yung pinapasok nila dito.
Para hindi masira yung kanilang bangka.
Kulot ang pangalan po ng bangka.
Lulusong ayan, pag ganyan.
Parang maliit na yung styrofoam din nila.
Malagot. Gulo. Parang may unat pa eh. Kaya parang kayo pa yung padi na yan. Pala kayong burbuto nung gawin na.
Sa laot?
Oo.
Tayo maghipon.
Kahapon malalaki ba?
Ayan ang ulo, kap. Ayan ang ulo.
Maganda na ba? Ano lapad? Lapad yan eh. Oo. Ba, masama pa loob yan.
Lapad.
Ah, parang lalaki. Parang kalat ito.
Apat kalahati ang isa.
Ayan po guys, at kami rin po ay pauwi na ni Milot. Kami po ay napatigil lang dito. Tignan po yung huli nila. Kakaunti po yung huli nila. Skipjack. Tuna. Ayan po, at ako po ay nandito muna sa bayan. At ako po ay inutusan ni Milot na bibili po ng mga rekado para po sa kanyang lulutuin.
At habang po ako nandito na sa bayan, ako yung magpapagupit na rin po. At mahaba na po ang aking buhok. Ayan po. Dito po ako magpapagupit ulit kung saan nagpapagupit po si Teo. Ayan po, meron po ng lambanog for sale sila. Kaya po at ako po ay nakapagpagupit na. Titignan ko na po muna kung meron na pong laman yung balde na bitukan ng isda. At kapag ka meron na pong laman ay uwi ko na po. Ah, parang di nagtinda sila kuya. Sarado po yung tindahan nila. Ah, sarado. <laughs> Ah, wala pong laman. <laughs> Hindi ko wala po. Wala pong laman yung timba. Siguro hindi ko na po kukunin yung balde.
Mahal. Smile. Smile. Smile na dito. Sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam.
Dance.
Dance. Dance ka.